Magandang hapon po mga kaibigan ko. Ako po si John Rafael L. Ramirez, isa pong estudyante na nag-aaral po sa Informatics Institute. Um, nandito po ako sa harap nyo or baka sakaling makita nyo ako sa YouTube. And nandito ako para ihatid ang magandang mensahe para sa ating ma- maginoong bayani na may sabay na chicks boy, ganun, na sa pangalang Doctor Jose Rizal. Ayan. Ah, gusto ko lang pong magpasalamat sa mga nakaka, nakakakilala sa kanya and nakaka-admire sa ano niya, sa story niya, na mga nobelang gawa niya and sa pag, ah, pagpatayo ng isang haligi para mailigtas ang ating, um, bayan, ang ating Pilipinas. And gusto kong magpasalamat kay Doctor Jose Rizal sa paglaban sa ating kapayapaan, laban sa Espanyol or Espanya Nation. And gusto ko din i-admire yung mga ano niya, yung mga gawa niya and yung kagaya nung dalawa na alam ko, yung Noli Me Tangere and yung El Filibusterismo. Napakagandang nobela nun guys. Kung hindi mo pa nababasa, basahin nyo na. Napakaganda nun at napaka-historic, napaka lo-, ah, nostalgic, ganun. And napaka ano din, napaka-dikdik sa ating mga puso pag ganun, pag binasa mo yun. And ayun lang po. And then gusto ko lang din i-shout out yung mga chicks ni Jose Rizal na dumaan sa buhay niya. And ayun nga. Then gusto ko lang din mag ano, ah, i-admire yung mga ano niya, yung mga kaya niyang gawin, yung mga trabaho niya na naging teacher siya, naging isang doktor din siya, and then naging ano din, ma-, ah, mangsusulat ng mga nobela, kagaya ng, kagaya nga ng mga gawa niya. And then yun lang po, maraming salamat po sa pagnood and pag-inspire sa story ni Doctor Jose Rizal. And mag-iingat po kayo lahat and thank you po.